קבל כי קיבלנו דיווח מחטיבה 14 על כך שיורים עליהם פצמ"רים לכיוונם, מעביר לך עכשיו נ"צ של מטרה. יש להיכנס לתקיפה מיידית על שתי המטרות, 4 לפגזים כל מטרה. קיבלתי 4 פגזים, שלושה פגזים לכיוון.
Kanina, ang Israeli Defense Forces ay naglunsad ng mga airstrike sa mismong munisipyo ng Deir al-Balah at sa may hilagang silangang bahagi ng Nuseirat Camp ng Gaza upang linisin at itumba ang anino ng mga teroristang Islamic Jihad at Hamas na tumatakbo sa lugar na ito. Ang mga pambobomba ng Israeli Defense Forces ay isang tugon mula sa pagbomba ng mga militante gamit ang missile mula sa Gaza patungo sa teritoryo ni Netanyahu, na sa awa ng Diyos ang bombang pinalipad ng grupo ay hindi gumawa ng anumang pinsala sa balwarte ng mga Israelita. Kung saan ang grupong Islamic Jihad at Hamas ay talagang nagpursige sa pakikipaglaban sa IDF at pinagplanuhan ang lahat ng mga hakbang na isinagawa ng puwersang Israeli sa loob ng Gaza, na ipinakita ng mga teroristang ito na hindi sila natatakot sa lakas ng Israel, na ipagpapatuloy nila ang sinimulan nilang digmaan sa gitnang silangan. Dahil dito, walang sinayang na oras ang militar ni Netanyahu at agad na binomba ang munisipyo sa Deir al-Balah dahil sa mga nakuhang report ng Air Force na ang munisipyo ay ginawang hideout ng grupo, na dito sila nagsasagawa ng mga pagpupulong upang kontrahin ang kampanyang militar ng mga Israeli. Nasa mga oras na ito ay sinapit ng Mayor's Office ang lakas ng air-to-ground missile na pinakawalan ng IDF na sa tindi at lakas ng impact ng bomba ay nawasak ang pinuntiryang gusali na humantong sa agarang pagkatudas ng mga terorista. Ayon sa ating nakalap na mga balita na ang mga airstrike na ito ng Air Force sa Deir al-Balah ay nagresulta sa pagtawid sa kabilang buhay sa humigit kumulang 10 individual, kasama na dito ang mga militanteng grupo at mga sibilyang nadamay, pati na ang mayor ng lungsod na si Jabal Jaro na hindi nakatakbo palabas sa mga pambobomba ng Israel. Matapos ang mga airstrike na ito, agad na umikot ang Air Force ni Netanyahu sa Nuseirat upang itumba ang Islamic Jihad at Hamas na nagsasagawa ng mga pag-atake sa militar ng Israel na nag-iikot sa Gaza. Kung saan ang IDF ay walang humpay na binomba ang mga pasilidad na pinagtataguan ng grupo upang sunugin ang mga ito dahil sa patuloy na pagsalungat sa gobyerno ng mga Israeli na talagang ibinuhos ng Air Force ang daladala nitong missile sa mga kuta ng kalaban.
Ang mga airstrike na ito ng Israeli Defense Forces ay humantong sa tuluyang pagkawasak ng mga gusali na hindi bababa sa 25 ang kumpirmadong tumawid sa kabilang buhay, kabilang na dito ang mga terorista at mga sibilyang nadamay dahil sa pagtatago ng Islamic Jihad sa likod ng mga inosenteng tao. Ang mga kaganapang ito ay nagdagdag pa sa pagiging magulo ng rehiyon dahil sa hindi pa rin nagpakita ng paghina ang mga terorista sa mga panahong ito, na walang pagpipilian ng Israel kundi ang lumaban at ipagpatuloy ang pagbomba nito sa mga kuta ng kalaban hanggang sa makamit nito ang mga layunin ng bansa tungkol sa pagwasak sa mga alagad ni Khamenei na umiikot sa lugar na ito. Pinasabog na rin ng IDF ang iba pang mga kuta ng grupo sa dulong bahagi ng Gaza upang unti-unting makorner ang mga ito sa digmaan na ang maraming pasilidad ay sinapit ang matinding pagkadurog bilang resulta sa patuloy na pagsalungat ng grupo sa gobyerno ni Netanyahu na walang lugar ang mga teroristang ito sa Gaza na hindi kayang abutin ng mga missile ng Israel. Ayon sa pinakabagong pahayag ng punong ministro na si Benjamin Netanyahu, na ang mga pag-atake ng militar sa Gaza ay isang importanteng hakbang ng gobyerno upang lansagin ang kakayahan ng grupo na magsagawa ng mga pambobomba sa mamamayan ng Israel na hindi kinukonsinti ng pamahalaan ang masamang pag-uugali ng mga terorista, na gagawin ng militar ang lahat ng makakaya nito upang burahin sa mundo ang mga salot na ito sa gitnang silangan. Binigyang diin din niya na ang mga airstrike ng IDF ay nakasentro sa mga lungga ng Hamas at Islamic Jihad na nag-ooperate sa Gaza, na kung may mga madadamay pa na mga sibilyan sa mga pambobomba na ito ay hindi na kasalanan pa ng Israel dahil sa ginamit sila ng grupo upang matakpan ang mga gawain nitong terorismo, na ang Israel ay walang pagpipilian kundi ang bombahin ang mga kuta ng kalaban kahit pa may mga sibilyang madadamay. Higit pa rito, naglabas din si Netanyahu ng matinding babala sa mga terorista na hindi hihinto ang militar sa mga pambobomba hanggang sa hindi tuluyang sumuko ang grupo at isuko ang kanilang mga kagamitang pandigma na magbibigay sa IDF ng mapagpasyang hakbang upang itigil ang pagbomba nito sa malaking bahagi ng Gaza na maging sanhi ng tigil putukan sa masalimuot na rehiyong ito ng gitnang silangan. Ang mga pahayag ni Netanyahu ay sumasalamin sa mga pagsisikap ng Israel na tugisin ang mga militanteng grupo upang mabura sa mundo ang malaking banta na kinakaharap ng bansa na kung hindi susuko ang mga teroristang ito, ay magpapatuloy din ang IDF sa pagwasak sa Gaza na maging dahilan sa pagtaas ng bilang ng mga taong tatawid sa kabilang buhay.
Sa kabilang anggulo, ang ground unit at Air Force ng Israel ay biglang sinalakay ang katimugang bahagi ng Lebanon dahil sa mga nakuhang intel ng militar na ang grupong Hezbollah ay nagsagawa ng mga paghahanda upang atakihin ang balwarte ni Netanyahu. Kung saan agad na tinungo ng Israeli Defense Forces ang bayan ng Khiam, na ang lugar na ito ay dating lungga at hawak ng Hezbollah, na dito nila iniimbak ang kanilang mga rocket at iba pang mga pandigmang armas upang gamitin sa mga pambobomba sa iba't ibang lungsod ng Israel, na ang bayan na ito ay hindi gaanong nalinis ng IDF dahil sa inabutan sila ng ceasefire. Ang paglusob ng puwersang Israeli sa bahaging ito ng Lebanon ay naging matagumpay dahil sa nakumpiska nila ang mga armas ng grupo, kung saan tumambad sa militar ang iba't ibang uri ng mga kagamitang pandigma ng Hezbollah na nagpapahiwatig ng kahandaan ng grupo na kontrahin at pasabugin ang Israel dahil sa napakabilis na rebuild ng organisasyon ang kanilang samahan. Pinasabog na rin ng Israeli Defense Forces ang mga missile launcher ng Hezbollah sa lugar na ito upang pilayin ito sa pagkakatayo na hindi titigil ang Israel sa pagwasak sa grupo hanggang sa tuluyan itong malumpo. Ikaw, ano ang masasabi mo sa kaliwat kanan ng mga airstrike ng IDF sa mga lungga ng kalaban, lalo na ang pagbomba ng IDF sa munisipyo ni Mayor upang sunugin ang anino ng mga terorista na sumasalot sa Gaza? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.